Okay guys, ayan. Alam nyo bang ulamin to guys? Ayan, comment nyo po kung nakaulam na po kayo nito. Maganda daw po ito sa mga high blood. Ayan. Daming bulaklak. Sarap yung salad nito guys. Ang daming pwedeng kunin, oh. Hingi tayo sa may-ari. Daming bulaklak niya. O, dito lang sa baba lang, oh. Pwedeng abutin.